Dito na po tayo, maglalagay na po tayo ng uh, burger. Ayan. Ah, wow. Ito po ay para sa mga ating mga kaibigang garbage collector. Ano po sa akin at uh, yan. Yan, lalagyan natin ng uh, ketchup at saka dressing. Tawag na dressing. Lagyan natin yan. Tapos uh, i-deliver natin doon, papameriendahin natin sila kasi nano natin na mga napakasisipag din naman nila yung mga garbage collector natin. Ito po yan sa Paliparan two. Alright. Ito guys, yung mga masisipag natin garbage collector. Ayan sila kuya. Ilan sila? Pito. Ayan ang sipag. Dito lang po yan sa Paliparan dos. Ayan sisipag nila kuya. Ano, tingnan mo. Ayan, oh. Ayan, kukuhain nila yung baso, tambak na basura every Monday po yan. Dito. Di ba? Ayan, oh. Ang galing nila, ang gagaling. Ang sisipag. Ayan, dahil dyan, dito sila, lulutuan natin sila ng hamburger. Di ba? Ayan na. Wait lang. Ito, Gosim. Ayan guys, pag memoriendahin natin sila kuya. Yung mga naghahakot ng basura. Ayan ang ano, ng garbage, no? Yung mga garbage collector. Ayan, baka hindi pa sila nag-almusal eh. Kaya, bibigyan natin ng hamburger.
Tinapay. Tinapay.
Tinapay. Ay, tinapay pala. Kuha tayo tinapay. Ilan ba sila? Pitong piraso sila eh. Isa pa pala. Gawin natin walo para kung sakali may ano, ibigay na rin natin.
Ayan sila, oh. Ayan. Ah, tuwing ano po sila, tuwing Monday, ah, naghahakot ng mga basura dito.
Kaya,
Ayan sila kuya. Sila Pogi ba?
ito, ito, gawin natin walo. Ito lang.
Ito lang.
Ito sila eh. Malay mo, may ano, di ba? May makisali. Di, gawin natin walo. Para sigurado. One, two, three, four.
Ayan. Time check is eight thirty.
Si Bossing.
Papatikim natin yung ating Big Mac sa kanila.
Bilis maluto.
Uy! Magko-content kami, ate. Ganun. Wala na
Ayan, si Bossing, oh, busy-busy kakaluto. Ayan. Busy po sila kakaano po ng basura. Ikaw basura.
Busy-busy sila eh, babawi lang tayo kasi ilang beses din naman tayo nag ilang beses naman tayo nagtatapon ng free ano basura diyan, ano diyan, garbage, no. Kaya po natin dito dressing, tapos konting ketchup para medyo manamis-namis. Para masarap. Masarap yung kain nila kuya. Tapos uh, ininit natin ng konti diyan para masarap yung medyo tostado siya.
Diba?
Tulad nito, halimbawa ito, ayan o, tostado. Medyo ano siya.
Masarap na yan kasi mainit.
Yan ang masarap. Ayan. Ayan lang. Ayan. I-ano natin kila kuya to. Ang aalmusal nila. Kung sa ano ba, share uh, your blessing. Yan, ganun. Share lang natin. Kasi yan mga yan, lagi naman yan. Lunes-lunes po, kumukuha yan ng mga garbage dito sa amin, free. Wala po silang hinihinging uh, ano, bayad. Para makita dito masarap yan. Sundan mo ako ha.
Ayan.
Sarap.
Ayan, walong piraso po to, ah, ano, apat na order.
Click mo na.
Ano natin?
Yeah.
Ayan. Ayan, ito po. Meron naman silang tubig doon na baon, kaya okay na sa kanila to.
Yes, yes. Meron naman sa tubig doon.
Matikman nila ang ating uh, Big Mac Burger. Ayan. Ayan, sa mama ko oh, para i-ano natin. Sa mama ko, kahit dito ka na lang, dito ka na lang. Kahit dito ka na lang. Kahit dito ka na lang. Kahit di agad sila lang.
Thanks.
Diba? Alright.